Good evening, good evening! Good evening, Lemon! Ito po, Kajan Lemon, yung ating gabihan ngayon. Ayan, for dinner recipe. So, blaklak ng kalabasa, labong. Tapos ito, palbos ng sitaw, o paltong sa lupano. Saka, sa luyo. Ayan, Kajan Lemon, o, mabilisang luto lang to. Pakalo, pakulo lang tayo, Kajan Lemon, dito sa kawali ng tubig. May bawang yan, saka luya. Tasawagan ko kasi ng pritong isda, kaya may luya. So, yung pritong isda natin, Kajan Lemon, na pang sa let's go so... kajang lemon yan pumukulong na kajang lemon tagyan natin ito, bonis bagong panchat lang kajang lemon yung medyo lumubulgo na yung balinin yan pwedeng-pwedeng na yung kajang lemon pagkulang dagdagan natin nung yan kajang lemon pumukulong na lagyan natin ng tatlong sahog na japayuki saka natin tatan ulit yung lemon ano na, lagyan natin tong Opia oh, yeah. Lagyan natin to, kajun lemon Labong Kajun lemon Lemon labong Pinakulaan ko na itong labong na to Pero pakukulaan pa natin kung okay, kaya lemon Tapal lang natin Yan, kajun lemon Kumukulo na ang ating labong Lagyan na natin itong ating saluyot kajun lemon Saluyot Yan ito na natin ng madaming saluyot pampasuyot ang sustansya, ang to kaya lemon tapos yung ating yan yung saluyot natin talaga yung lemon, nilagay na natin bali na natin yung ating talbos ng sitaw or paltong sa ilokano yan talaga yung lemon wala yung lang lutuin to. daun daun ka lemon yun. Yan o. Pa natin taktan lang. Para malanta. Yan. Tignan natin ka din lemon. Yan o. No. Medyo lanta na. Lagyan na natin to. buklat ng kalabasa ka lemon. Ayan. Saan natin ibalik yung sahog niya ka lemon. Tinanggal ko kanina para hindi maduro. Yan ka lemon. Balik natin yung sahog ka lemon. Ayan o, no? quality, quality na quality lemon Tapan natin kaya lemon para maluto pa ng dahon Tapan natin kaya lemon Okay na, kaya na po yung ating dinengdeng Lagyan natin si Kumpa kumparing agi Ang pasarap Okay na okay na yung kaya lemon Isang kulo na lang to, pwedeng pwede na Ayan o, no? Sige mo Tama na tayo sa na kakadun mo. mom. Pwede, na kakadun lemon. Tayo na natin yung apoy. O, saka natin takpan. Okay na yan. Let's go! Ito po ang ating recipe for tonight. Yan, kakadun lemon. Dinding-ding na saluyot. O gok kipaltong. Ganda bong. Nagdasabong karabasa na. Sa natin, eh. Pagdating, japayuking asawag na. Ayos na lang, kakadun lemon. Let's go!